Paano mo malalaman na mahal mo ang iyong asawa? Napaka-stupid na question, ano? Kasi bakit? Si lalaki sabihin niya, paano? Ba't itatanong pa yan? Eh, buong buhay ko nga, binuhos ko para sa kanila na lang, sa pamilya ko, sa asawa ko. Hahanap buhay ako. Si misis naman sabihin niya, eh, andito nga ako sa bahay, nakakulong na lang eh, para silbihan ko sila. Tapos itanong pa yan, paano malaman kung mahal mo ang asawa mo? Dapat kasi itanong natin yan. Kasi baka naman ang nangyari, tayo ay gumagawa ng mga bagay para sa ating asawa o sa ating pamilya dahil para bang ang interpretasyon natin, yun ang pagmamahal. Yun pala, nagtiis lang tayo. Ang pagmamahal ay ganito. Isang araw, halimbawa ikaw, misis, nauna kang nagising kay kay mister. At sa paggising mo, nasilayan mo siya at sinabi mo, mahal ko ang asawa ko. Pero bago mo nasabi yan, merong pumasok sa iyong isip na hindi mo alam kung ano yon at meron kang naramdaman. Kaya naibulalas mo yung mga salitang yon at sinabi mo, tunay ngang mahal ko ang aking mister. Ngayon, mga mister, bakit kaya nasabi ni misis yun? Bakit meron siyang karanasang ganon, meron siyang damdaming ganon at nasabi niya na mahal kayo ng misis niyo? Ang tanong na to, no, sasagutin ko. Ina-attribute ko ito sa aking karanasan kung saan meron kaming tinawag noon, meron kaming term na ginagamit dito sa trabaho. Emotional Bank Account, E B A. Ang Emotional Bank Account ay ito yung iyong mga magaganda, romantic, at mapagmahal na mga gesture sa iyong asawa na ginagawa mo araw-araw. Kasi nga, mahal mo eh, ang asawa mo. So, ginagawa mo ito, halimbawa na lang, no? Isang araw, nauna kang nagising, tapos hindi mo ginising si misis, nagluto ka. Almusal, papasok ka ng trabaho niya na, nagluto ka. At yung niluto mo talagang masarap. Meron ng pagkain sa lamesa. Inaya siya sige na magkumain. At mas maganda nga, breakfast in bed. O, kaganda nun.
At sabihin ni Missus, salamat, mister. At naisip mong ganito. O kaya, magbibigay ka ng bulaklak na hindi niya inasahan. Na hindi ka naman nagbibigay, bigla ka nagbigay ngayon. O di kaya, meron kang nakita sa pag-uwi mo na nakita mo, ganda nito ah. Parang isurprise ko, pasalubong kay Missus, pagkain man yan, o kahit ano. Nandun ba yung kaisipan mo na sa bawat saglit, kada minuto, kada segundo, pag meron kang nakita, ang nakikita mo kaagad si Missus, naalala mo. Kaya pag may nakita kang mga bagay, maalala mo siya. Kaya, para bang sabihin na lang natin, idol mo siguro, idolatry na eh. Pero hindi naman eh. Nandoon yun talagang tunay mong pagmamahal sa iyong asawa. Kaya dito nasusukat kung totoo bang mahal mo ang iyong asawa. Kaya sa mga maliit na bagay na ginagawa mo, hindi naman siguro araw-araw, pero frequently nagagawa mo, ito ay na-consider na deposit mo sa bank account ni Missus Emotional bank account. Nadideposito ito, deposit ng deposit ng deposit. Hindi niya alam ito, pero ramdam ng kanyang pagkasya, yung pagkatao niya. Hindi niya alam ito. Pero alam na alam ng kanyang pagkatao niya na yun ay ginawa mo dahil mahal mo siya. Tunay na mahal mo siya. Kaya pag lumaki na at dumami na yung account, bank account deposit na yan, emotional bank account, isang araw o aabot ito na halos mapuno na. Kaya bigla na lang pagising ni Missus at nasilayan kanya sa pagising. Mahal ko ang aking mister. O di kaya meron kang ginagawa sa labas at biglang, ewan ko, meron ganyang mga panahon eh, may ganyan, ewan ko na-experience nyo ba yan? Na pagka nakita nyo si Missus, masabi mo, mahal ko si Missus Dahil meron kang naramdaman eh. Siguro nanggaling yan sa utak mo, memories, yun nga, emotional bank account. Tapos hinihipo yung, yung damdamin mo. Kaya ngayon masasabi mo, mahal ko ang asawa ko. Emotional bank account deposit.
Kasi may mga araw kasi na ang deposito na yan ay magwi-withdraw si Missus o kaya si Mister. Lalo na kay Missus In times na yung bang kagipitan, kasi kung minsan ganyan ang buhay, gipit. Nai-irritate si Missus, naghahanap kung ano, kung ano dyan. Hindi niya mag-isip na maghanap ng ibang masabihan ng kanyang mga problema kasi hindi na kailangan eh. Hindi niya kailangan ng ibang taong mag-deposit ng emotion sa kanya. Yung depositong nagawa mo ay tamang-tama yun na sa araw-araw na nagwi-withdraw siya dahil sa kalagayan yung ito ngayon, hindi mauubos. Kaya kahit mag-withdraw na mag-withdraw sa misis araw-araw dahil sa mga karanasan niya na nagiging problematic siya, irritable siya, meron siyang hinahanap, hindi niya makita sa iyo. O mga pangangailangang hindi mo maibigay sa kanya. Dahil yung account mo ay punong-puno, maapaw pa nga eh. Doon mo ngayon masabi, Missus o Mister, mahal niyo ang inyong asawa. Magandang araw po at mapagpalang araw din sa ating lahat.